Pinaamin ni Senator Raffy Tulfo si National Irrigation Administration o N I A Acting Administrator Eduardo Guillen na may korapsyon sa ahensya. Sa pagdinig ng Senado ay direktang tinanong ni Tulfo si Guillen kung naniniwala itong may korapsyon sa loob ng N I A. Tugon dito ni Guillen, lahat naman ng organisasyon kahit sa abroad ay may korapsyon, bagay na hindi naman nagustuhan ng senador dahil N I A lamang ang kanyang tinatanong at hindi dapat idamay ang ibang organisasyon. Punto pa ni Tulfo, ang tanging pagkakataon lang na mareresolba ang problema sa N I A ay kung tatanggapin na may korapsyon nga sa ahensya at hindi yung pure denial o pagtatanggi na sinang-ayunan naman ng acting administrator. Ayon kay Guillen, may lapses sa loob ng ahensya pero agad itong binara ni Tulfo at sinabing magkaibang usapin ang lapses at korupsyon at pagsusugarcoat sa problema ang ginagawa ng opisyal. Hinamon ni Tulfo si Guillen na aminin na niyang mayroon talagang katiwalian para mabigyan ito ng solusyon at masampahan na ng kaso ang mga dapat na mapanagot. Sa huli ay inamin na rin ni Guillen na mayroong korupsyon sa kanyang ahensya at nangako na aayusin ang sistema para matugunan ang mga problema.
Tapos to. Kasi, and you agree may korupsyon sa N I A. You agree?
I think sabi po nila lahat daw po yata ng kahit abroad po, lahat po yata daw ng organisasyon meron pong certain corruption.
No, wag niyo po isama yung ibang organisasyon. Maaminin mo na may korupsyon at sama-sama tayong lahat. Atakihin natin tong problema head on para masolve yung problema. And then, kasuhan ang dapat makasuhan. Heads must roll. Di ba?
Yes, Mister Chair. Naniniwala po ako nga there is always a room for improvement.
Nauna rito ay aminado rin ang N I A na may mga delayed projects, kabilang na rito ang Balog-Balog.